Audio Jungle. Audio Jungle.
May pray tayo, pray. Wait lang, ngayon nag-distribute pa tayo ng pagkain.
Sige, spicy akin.
Ayan. Paano din ako magkamay?
<laughs> Bauna no.
Sila ang videohan mo.
Bakbaka na. Maliit yung konti ninyo. Kahit na. Okay na. Kaya mga idol, dumayo ng kain dito mga busing, dumayo ng kain sa Jollibee. May sariling baong kanin yan. Ayos na, ayos na, ayos na. Uy, uy, ma-pray muna, ma-pray.
Pray. Panginoon, maraming salamat sa hapon ito. Salamat sa aming biyaya na patuloy na ginagawa. Salamat.
Kamay kayo. Amen.
Uy, ito nandito, ito nandito. Kuya, anak niyan. Bakit parang baliktad ng ito? Ito nandito, ito nandito. Ay, ito, ang galing oh. Ang galing.
Ano to?
Hindi makahinga yung kamay ko. Ay. Hindi makahinga.
So mga bossing, mga idol, ito yung collaboration namin ni Ukoy's T V. Ah, bali, pauwi na rin kami sa Romblon siguro mamaya madaling araw. Kaya nandito muna kami ngayon. Treat ni Ukoy's T V.
Ay, yung kamay ko. Kamay ko po.
So okay mga guys, mga idol, uh, bali tapos na tayo. Uh, mga bossing, pauwi na tayo. Nag-aambon? Ah, punta na kami, bossing. Salamat, bossing. So yan, dyan, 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 dyan tayo galing mga bossing, oh.
Sure ka mo. Tama ng video naman.
Si ano, ano pangalan na nun? Justin Bieber, ano nga kami? Justin Bieber.
Justin.
Ah, Justin Bieber. Tay! Tay! Parini mag... Nanay! Kala ko ba mag-picture ka? Oo, ang pauso bago pa.
Doon dapat tayo nagpicture, oh.
Ilagay mo na yung baon ng
So okay mga guys, mga bossing, mga idol, oh, di bali. Dito tayo sa Pinamalayan. Yan sa Bahaghari. So yan, nandun yung mga kasamahan natin sa taas.
Ang tuwa ni Justin.
So yan, dito tayo ngayon.
Hindi na tayo mag-akyat. Apo.
Sinamantala natin mga bossing, mga idol, yung bakasyon natin dito sa Pinamalayan, sa Oriental Mindoro.
Ah, hindi. Ate Bibi, doon tayo.
So papunta rin sila doon. So punta rin tayo doon mga bossing, mga idol, mga, mga guys.
Bakit ako magsupat? Ay, may ang pangit ng camera sa gabi ko.
So, paakyat tayo ng rainbow. Ay, gago ng labo.
Naglabo bigla. Ang labo.
Buti kayo busog sa amin ko. Buti kayo isang bilog lang yung ating kanin. Ano, nung nagsimula pa kami kumain, naghihingi ng ulit. Ah, ayan sila oh.
Bing suka be.
Nandun sa Luis Gustinan.
So yan mga bossing, ah, andito tayo sa plaza ng Pinamalayan, sa parke kung tawagin namin ito dito mga bossing mga idol, sa Pinamalayan. So pagkagaling natin sa namin sa Jollibee mga bossing mga idol ay dumiretso na kami dito. Bago umuwi, makapasyal-pasyal man lang at may pasyal ko kayo sa plaza ng Pinamalayan mga bossing mga idol. At umakyat din kami sa bahaghari ng Pinamalayan sa Rainbow mga bossing mga idol, sa logo niya. So yan, dito kami ngayon mga bossing mga idol, sa isang place dito sa Pinamalayan niya. Nagpicture-picturean sila dito, bawat isa bawat isa. So hanggang dito na lang muna mga busing ang aking video. So maraming salamat sa panonood. At baka bago ka sa channel ko, pwedeng paki-like, share, then pakipindot na rin ang notification bell. Pakipili ang all mga busing mga